Hello guys! Good afternoon po sa atin lahat. Nandito na naman po si Danjoy. <laughs> Go, ayan, ga. Good, magandang gabi sa inyo dyan sa Pilipinas. At naririto na naman ang inyong D J ako. <laughs> Ayan mga kapatid, at um, sana po ay patuloy tayong suportahan ang Danjoy para po naman ito doon sa mga basher, doon po sa manag, ma, nagsasabing isasalbid po ang Dandanjoy. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, tawanan na lang natin po ito pong mga basher ng Danjoy. Kantahan na lang natin mga kapatid para po wag kayong <laughs> samahan niyo na lang ako na kumanta, suma, kung ay wala kayong maramdaman na kilig. At yun nga, pag uh, sabi nga mga kapatid, may mga kasabihan, pag hindi na daw po nakakaramdam ng kilig, ibig sabihin malapit na tayo ilibing. <laughs> Ah, ay, peace lang tayo. Alam niyo po mga kapatid, huwag tayo yung mapag magpa-stress dahil po kung tayo ay isang basher, ay lalabas po dyan tayo, ay tayo po ay mga kontrabida sa buhay ng may buhay. Diba? Kaya dapat po tayo, enjoyin na lang natin. Kung ayaw po ninyo ang isang love team na kagaya po dito kay Danjoy, wag na lang po kayong manood para wag uh, makaiwas kayo sa anumang tentasyon ng demonyo na baka pag-comment na below the belt. Kaya po, mga kapatid, samahan niyo akong uh, pakinggan ang love song po ng Danjoy. <laughs> Ah, iyan po, sa pangunguna po ni Maloudelosantos, di ba? Kaya po tayo mga kapatid, please suportahan po natin ang love team, di ba? Pakinggan niyo po. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ay! Kaya ngayon gulong-gulo, Ring gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y di ako'y ay ma- hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kahirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yes, shout out sa inyo mga aking nagmamahal na viewers. Shout out sa Danjoy Kilig Overload. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ow! Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kahirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw.
Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out sa mga Danjoy Kilig Overload. Ayan, sa mga aking grupo po, sa mga kasamahan ko po, shout out po sa inyong lahat at sa pangunguna po yan ni Miss Bopilmixvlog at ito po yung founder namin, Bobby one forty po. Di ba? Ang saya-saya naman po. I love Sabado. Bukas na po yan. Abangan po natin dahil po talaga yung hindi mga kumiki- na kinikilig, ayaan niyo po kaming kinikilig. <laughs> Peace lang tayo. Wag na tayo pong mag, uh, yung magbabas po na below the belt dahil po tayo po mismo ang nagbibigay ng stress sa sarili natin. Kung papansinin na natin ang bawat galaw po, kung ayaw po natin sa isang love team, ay wag po natin panuorin, doon po nyo panuorin yung sino po yung gusto nyo para po ay marespeto nyo yung mga kinikilig po <laughs> dito sa Danjoy. Di ba? Yun lang po ang solusyon. Promise po mga kapatid. Wag na po tayong mag-away-away. Magkaisa po tayo. Kung ayaw nyo man po yung sinusuportahan ng namin, wag na lang po natin panuorin para po hindi kayo matintem yung pasukin ng demonyo na ibas po itong dalawa, si Danjoy. Diba? Lalong-lalo na po kay Joy Diwata dahil hindi naman po kayo inaano, diba? Na iyon ay pagsasabihan nyo na isasalbid ninyo po, ay Diyos ko po, ay nag-isang babae na wala naman pong ginawa sa inyo. At bakit nyo po pagsasabihan ng isasalbid, diba? Kung alimbawa man po, in case may nangyari po dyan kay Joy, na hindi naman po kayo ay gumawa, kayo po ang mapagbibintangan dahil kayo po yung nagsabi, yung nag-comment na isasalbid nyo si Joy, di ba? At namin, ibig sabihin, may mga kasamahan kayo, di ba? Kaya mag-iingat po tayo, dahan-dahan po at nakakatakot po yung mga sinasabi nyo. Pag-isipan mabuti bago tayo kumument. Dahil hindi biro po yung magsasabi kayong isasalbid nyo ang Dandanjoy.
Peace lang po tayo, huwag maka-over dahil hindi po maganda sa isang tao kagaya po natin na isang magulang, di ba? Nanay Imelda, magulang na nagmamahal sa anak, siguro naman po, magulang ka rin na may mga anak, na mahal mo po ang mga anak mo, dahil kung sa iyong anak gawin, siguro din po masakit. Kaya po, para sa akin, inay-inay lang po tayo mag-comment. Higit sa lahat, tayo po, wag po tayo basta-basta magpadalos-dalos mangbabas. Dahil tayo rin po mismo ang mga mangbabas ang magkakaroon ng kasalanan. Hindi po yung binabas natin. Natutuwa ba kayo na may nagagalit sa inyo? Di ba? Na alam naman natin po, itong si Joy na wala naman sa inyong ginagawang masama. Di ba? Kaya dito na lang tayo sa Kilig Overload. Danjoy po yun. Joy. Princess Joy Diwata. Yes, princess na nga. Diwata ba? Grabe na po talaga. Ayan. Suportahan po natin ang I Love Danjoy. I Love Sabado. Bukas na po yun. Abangan po natin. Shout out po sa inyong lahat. At suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Kalingaprab po, at ang Rochelle. Suportahan natin. At ang Edsy. Happy birthday, Beyonce. Ayan, happy, happy birthday. At sa Jomcar po. Please, support natin ang lahat ng love team ni Kalingaprab dahil si Kalingaprab lang dyan kumukuha sa pagtulong niya sa pagpapaaral dito sa mga Kalingap Angel at higit sa lahat, suportahan natin si Eden. Kaya po may joy din. Ayan. At marami pong salamat kay Liway, ano, Li Liwa. Dahil po siya ay nagpaabot din ng one thousand kay Eden po para daw po yun allowance ni Eden at buwan-buwan po siya magbibigay ng one thousand para po kay Eden sa kanyang allowance. Thank you so much, Liwa, uh, Liw Liwan. Ayan, nakuha ko ng pangalan mo, be. Le, ayan po ay kasamahan namin sa Danjoy, Kilig Overload. At kay Maricel Torres, napakagaling. <laughs> Shout out at hindi ko talaga kilala ang mga ano, uh, Marilyn ba yun? At uh, marami po akong hindi ko masyadong sa ulo talaga po ang aming uh, grupo po. Kaya minsan <laughs> ako'y nalilito po. Pagpasensyahan nyo na po ako. Dahil uh, hindi naman po tayo yung talagang masauluhin na. At ako, alam nyo naman po, ako ay nandyan lang sa ating grupo at lagi pong busy si Ate nyo Malou Delosantos at uh, pagpasensya nyo na ako kung ako nga ito sinisingit-singit ko lang na kumanta ng kumanta <laughs> dito. Ayan, thank you so much. We love you so much uh, dito sa mga aking mga nagmamahal na mga nagsusuporta sa mga viewers ko na patuloy akong sinusuportan. Thank you so much. We love you so much. Bye. God bless you. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan, pagpalain kayo ni Lord. Thank you, thank you so much. Bye-bye you.